Halos isang toneladang shabu ang nakumpiska ng Philippine Drug Enforcement Agency Region 1 at PNP Pangasinan sa isang warehouse sa Barangay Lawis sa bayan ng Labrador, Pangasinan noong Biyernes ng gabi, October 3. Ang mga ito natagpuan sa dalawang sasakyan na nakaparada sa loob ng bahay na ayon sa PDEA ay ready to ship na. 895 na pakete ng droga na nakalagay sa packaging ng tsaa ang nasamsam at nagkakahalaga ito ng 6.5 bilyong piso. Ayon sa PDEA, 2 buwan nang minamanmanan ng mga operatiba ang naturang bahay bago isinagawa ang operasyon. Natuklasan din na binili umano ang gusali 2 buwan na ang nakalilipas at ginamit bilang tambakan ng droga na mula raw sa Zambales.
It is an operation mga 2 months ago, even 2 months ago, na meron tayong mga information na natatanggap and it was assessed and talagang pinag-aralan ng ating intelligence service ng PDEA. Then ito na nga, ito na yung naging bunga.
Pinaniniwalaang bahagi ito ng mas malawakang drug network na kumikilos hindi lamang sa Pangasinan kundi sa iba pang bahagi ng Luzon. Konektado raw ito sa naging operasyon ng PDEA at PNP sa Barangay Polong, Bugallon, Pangasinan nitong October 2. Dito, naaresto ang isang Chinese national at Pilipino matapos silang makuhanan ng 850 million pesos na halaga ng shabu. Nakita rin ang pagkakaiba sa paraan ng pagtatago at pagbiyahe ng mga kontrabando.
Meron tayong nakuha na 125 kilos with the PNP, then with the AFP, including the members of the NICA. So, nandun na kahapon. So, nakikita nyo na kung sino, paanong trinabaho ito. Nakikita natin yung nakuha ngayon, iba yung packaging kaysa yung sa floating na nakuha dito yung mga iba, and even yung nakuha na doon sa Zambales na 1.4 tons. So ito is iba-iba ito.
Itinuturing ito ng PDEA bilang isa sa pinakamalaking drug haul sa Ilocos Region sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Magsasagawa pa ng joint investigation ang PDEA at PNP Pangasinan para tukuyin ang pinagmulan at mga sangkot sa operasyon.
Without yung ating mga PNP partners, yung search warrant na yon ay medyo nahirapan tayo. But because of ang ating mga kaibigan sa PNP, kina General Dindo Reyes, ang ating Regional Director ng PRO1, saka si Colonel Arbel Mercurio, at yung mga PDEA Team natin, sila ang pumunta doon. And it was facilitated, of course, yung ating PNP being the territorial unit, law enforcement unit. We refused na magkaroon ng comparison. But in actuality, yung volume ng drugs na nakuha ngayong third year ng ating PBBM administration ay nalampasan na yung mga volumes na nakuha sa lahat ng past administration. So mas malaki yung nakuha na volume ng droga ngayon time ng administration ni ang ating Pangulo, si President Bongbong Marcos, kaysa mga nagdaan na previous administration.
Agad na dinala ang mga nakumpiskang droga sa PDEA Laboratory sa National Headquarters para sa pagsusuri. Valerie Desmaya, RNG News.